Good morning, mga kaluds. Ito ako, lakad-lakad. Mabibili ng pruta. Punta ako sa bakala doon, bibili ko pruta. Medyo may kalayuan yun. Mahaba-habang lakarin. Ayun ang kampo namin. Lagpas pa dyan sa dalawang trailer. Medyo may layo na ako ng konting nalalakad. Lakad ako. Oras rito mag-aalas 6. Oh, 5:43 a.m. Malamig pa ang simoy ng hangin. Kaya nag-jacket ako. Ayan. Sinisipon pa ako ah. Ayan na. Pasikat na ang araw. Medyo malayo-layo pa yun, lakarin ko. Bilihan ng pruta. Paruta. Ito na, paliko na ako.
Doon ako galing. Liliko na ako. Ang daming kalapati, oh. Doon pa ako sa highway. Tapos lakad pa. Ah, pwede ako ngayon magpatimbang. Walang kain pa. Walang almusal. O nga, no. Ito, mag-isa lakad-lakad, exercise na. Kain tulog lang dun sa kwarto. Lumalaki yung tiyan. Pati mukha, nagiging siopaw na. Malapit na ako sa highway. Pa ako bibili sa kabilang kalsada. Siguro mula rito, mga 350 meters pa ang layo. Dadaan ako sa timbangan. Magtitimbang ako kung ilang kilo na ako. Donation box lang yun. 1 riyal, pwede na.
Yun oh. Meron ako 1 riyal oh. Hulog ko sa box. Timbang ako kung ilang kilo na ba ako. Ayan, bakala. Tingnan natin ito, timbangan na to. Kung ilang kilo na ako. Ilang kilo na ba ako? Wow, 100. Putragis niya. May kabigatan na. <laughs> 100 kilo. Nung bumalik ako rito eh, 90 plus lang eh. Ngayon, 100 na, 5 kilo mahigit ang itinaas ah. Oh, kawawi.